Mas klaro yung kinalabasan kasi luma na yung green na ano. Okay. So ito yung pag-press lang na madali ano. Yan. Oh. Kompleto lahat. Mag-test print tayo dito po sa Milk Tea. Una, ito po ay reducer. Parang thinner kumbaga pag nagpipintura kayo ng enamel. Makondisyon yung dadaanan na ink. Mapapatuyo yan. Ayan, ito naman yung ink natin. Kinuha na natin dun sa sisidlan. At pag masyado siyang malapot, lalagyan din nito. Reducer din ito. Patak-patak lang, malalaman niyo yung pinakamagandang timpla pag na-experience nyo na. Pag masyadong malabnaw, mas manipis yung plaster ng ano natin, ng print natin. Pag malapot naman, mas mahirap lang na tumagos dun sa print, dun sa stencil natin. Kaya hanggat maaari, habang nagpiprint kayo, pag uh, medyo lumapot, papahabulan ng reducer. Ganun. So, lalagyan natin dito. Sa man, dito natin umpisahan. Dahil sample lang siya, uh, konti lang. Okay, pag ginanon, pag ginawang ganon, mapa-flooding yung print natin. Yan, ready na yan. Okay. Lalagyan natin ng ganito kaya. Yan. Tapos, simpleng hilang ganon. Okay. Tingnan natin kung successful. Oh. Ayos naman. Ayan, lumabas na yung print. Oh, lumabas din dyan. Pero napagdamutan ng konti ito. Okay, so pag nakaumpisa ng ganun, tuloy-tuloy na yan. Okay. Oops. Tuloy-tuloy natin. Okay, so natapos na. Tuloy-tuloy lang yung pag-print. Ano po? Yan.
Pag halimbawang ano siya, medyo mahangin. Huwag kayo sa mahangin kasi itataboy niya yung uh, mga kwan, mga print. Uh, ganyan. Pag halimbawang nagpe-print tayo at tumigil kayo sandali, pwede nyong linisin yung sa ilalim. Gagamitin nyo na naman ito. Yan. Tapos gaganon din natin. Ayan o. Liliwanag yung ano niya dito. Tapos pupunasin natin ng ganyan. Ganyan lang. Every time na halimbawa tumigil kayo at naabutan ng magtigas dito, pupunasin dito sa ilalim. At madali lang yan pag nagtuyo, ready to go ulit. Okay? Nandito po yung ink niya. Mag-aabang yan. Pakita natin, meron tayong strings dito. Purpose po niyan, iikutin niya yung mismong cup. Kasi yung ibang printers, yung pressure lang dito sa ibabaw ng frame ang nag-iikot doon. Pero itong atin, meron siyang ganito. Meron din tayong stopper dito. Ito. Yan. Para pag uh, nagpe-print tayong ganon, ginano natin, titigil siya hanggang doon para uh, titigil din dito. Yan. Uh, pakita natin yung mga adjustments lahat. Ito, pag halimbawang i-adjust natin yung ito niya, pwede nating uh, luwagan yung isa dyan. O, dito naman, kung gaano yung tapat nito dito, pwedeng forward and backward dito. Yan. Ayun din dito. Dito naman, yung tilt niya, kung gaano siya kataas doon. So, ayun siya. May angle siya kasi pag nagpalit tayo ng cups, magpapalit din yung angle nito. Titingala, ganun. Dito naman, yung layo niya, pwedeng forward or backward yan. Pag dito na ang ginamit natin, ito isa, babaliktarin natin yung frame. Yung frame, kakalasin natin dito sa handle. Pareho yung butas niya dito sa likod. Para ito, pupunta naman siya dito. Para yun yung gagamitin. Parang uh, ba babaliktarin lang yung frame na gano'n. Halimbawa, yung frame natin ganyan ngayon. Babaliktarin lang na gano'n.
Okay, so paglilinis na tayo. Para maalis natin po ito, luwagan natin dito. Yan. Sigpitan din para bumalik. Kailangan natin ng mga cardboard ganito, pang scoop natin para dun sa mga ink. Hop, ganun. Para hindi magkalat ito pag pinunas natin. Okay, marami rin dito. Pag nabawasan na yon, kailangan na natin ng mga ganito, pamunas. At importante rin ito, reducer. Ito rin yung panlilinis natin. Ayan. I-pick upin niya lang yung mga ink. O, ganun din dito. Mas magastos ngayon sa uh, reducer itong paglilinis kaysa yung pangtimpla natin. Kasi pag tinimplan natin, konting-konting patak lang eh. Dito sa paglilinis po yung mas magastos yung ano. Oh, yan, oh, napaputi na natin na maayos. Ibig sabihin, na ano na naman, okay na naman for continuation. Bawa, tumigil kayo, pagbalik nyo, malinis na siya. Kung meron kayong uh, pressure, air pressure, maganda rin bugahan yan. Ayan po. Okay. Pag ginanon, tataas, iangat ito para hindi dumikit yung yung pan. Saka lang ididikit pag hihilahin ng ganito. Pag binalik, makargahan ulit. Ito siya. Kompleto yung print. O, ayan. O, i-ano natin. Tawag doon, flooding. Siguraduhin, pasok. Ah. Siguraduhin may kargahan, no? Ayan.
Kompleto siya. Sa timpla po, kailangan maganda yung pagkatimpla ng ink. Medyo malapot ito, kulang ng reducer. Kaya yun, papahabol natin. Saka medyo luma na kasi uh, ink natin. Hindi ganun ka-problema pag bago yung mga ink natin. Nagkakaproblema rin po kasi yun pag uh, luma na. So, kailangan pag bago yung mga ano natin, mas maganda. Yung ano pala natin, image po natin. Nandito ano po, ang tapat niya rito. Pag mas malaki eh, mas maraming kailangan. So, ang pressure po dito. Dito natin daganan. Kasi yan yung tapat eh. Ah, ito yung image niya. Dito natin i-pressure. Yan. Tapos yung paglagay po, kailangan matesting din talaga kung maganda yung pagkalagay ng mga cups. Dito, kailangan uh, naka-parallel siya dito. Kasi minsan, pag lumuwag ito, na-twist natin ito, may angle siya. Halimbawa ito. Ito, hindi na magpapalit yung plaster nito, no? Itong frame natin. Pabalik-balik na lang siya ng ganyan. Kaya dito natin aayusin para maging eskwalado siya dito. O, yan po. Yung mga issues na ano, pag nagpe-prepare, pag nakuha na po na yung calibration na sinasabi, wala na pong problema doon. Importante sa pag-calibrate natin, pag nilagay natin ito, tapos sinilip natin dito, yung blade niya, ayun, pag dumakat na ganun, ang tapat niya dito sa gitna, papunta doon. At, titingnan din natin, yung dito niya, dapat itong uh, cup natin ay nakaparallel siya doon. Ayan. Kita pag ganyan. Na-adjust po dito. Dito. Kung pwede nating i-twist na pag ganun. Para makuha natin yung parallel sila. Yung dito naman, yung angle niya. Dito. Higpitan. Okay. Para lapat sila doon. Kasi pwede nating i-adjust dito na yuyuko siya o tataas. Dito. Luwagan lang dito at hanapin yung uh, level niya. Kasi pag nagbago yung size ng cup natin, magbabago ng konti yung level. So, ang pag-adjust po niyan ay ganito. Luluwagan dito. Mararamdaman pababa doon, tapos pataas. Pabalik na natin.
Tapos, pag tinesting, pag hinilang ganyan, masisilip natin na nakalapat siya. Makikita na hindi siya nakalapat pag uh, mali yung pagkalagay. So, pag tinest natin na ganun. Tapos, pag nag-print tayo, since ito yung uh, mga image natin, yan, kailangan ang pressure dito sa gitna niya. Dito. Gitna nitong tapat ng image. Pag lumakis kasi yan, ganyan. Para mas sure lang na balance yung tatamaan. I-check din ito minsan itong rod niya, no? Pag medyo mahigpit kasi ito, pag nasakal ng husto ito, mahina yung ikot dito. Mag-i-skid siya. May mga issues na nangyayari na iiwan yung ano, kagaya niya, no? Naiiwan yung ikot nito kasi hindi umikot. Oh, kailangan ma-check yan. Tama-tama yung luwag. Medyo hindi ako nakontento dun sa ano, sa green na ink natin. Subukan natin tong white. Huh? Okay. Maano kasi yung green? Ma hindi maganda yung kanya. Yung texture na luma na kasi. Subok natin to. Mas maganda. Madali lang naman eh, hindi tayo magkakamali. Nag-print na. Hmm. Pag nasanay na yung printer, wala nang problema, problema. So, ayan nga. Mas klaro yung kinalabasan kasi luma na yung green na ano. Okay. So, ito yung pag-press lang na madali ano. Yan. Oh. Kompleto lahat. Ayan. Oops. Yan. Nandun sa klase ng ink na nagamit, mas mas makita pa rito sa <laughs> white kaysa dun sa green kanina. Parang expired na yung green na ginamit ko. Okay, so kahit ang liliit ng mga print, no? Walang ka problema, problema. Lumabas lahat. Okay.